Ayan mga bay. Hindi muna ako akyat muna. Hanapin ko muna. Naabot ko pa to eh. Ayan oh. Pwede yung kasyupaw. Sinasabi ko na nga ba? May pera talaga. Ayan oh, mga damit pambata. Maganda pa. Tinapon lang. Ang dami talagang trophy. Punong-puno na naman dito. Ayan. Ayan. Wow. Tingnan nyo dito mga bay. Tingnan nyo dito. Hay, hay. Wala, merong damit. Tingnan mo yung shorts. Ay, may gisi. Ayan oh. Marami maganda. Tabi natin. Maraming magaganda. Ayan oh. Mga t-shirts. May punda. Oh. Tabi natin yung mga gusto natin. Oh, ang ganda ng white oh. Ang ganda ng white. Dito. Ay, ang daming pang school oh. Tingnan nyo mga bay oh. Punong-puno sa mga dekorasyon dito mga bay. Oh yeah. Dito ka. Dadalhin natin yan. Ito hindi. Dito yan. Ito hindi. Uy, mga sleeveless sa mga kuan oh, litawo. Daming damit oh. Baka may bag na naman dito ba? May bag na naman mahanap natin. Ayan. Tapos may laman na naman. Ay, kurtina oh.
Meron na namang sharpener, clip-on strainer. Uy, maganda yan. Strainer. Dalhin natin yan. Locust Ester. Para kay mahal to. T-shirts. Hindi man nagpunta si Joanne. Ayan, oh. Madumi na. Marami sana doon, oh. Na. Ano kaya meron doon? Ala. Tingnan nyo, mga bay, maganda to, oh. Maganda to, oh. Kaso may laman. Itapon na lang natin tong sugar, mga bay. Dalhin ko to, ipadala ko sa Pilipinas, oh. Oh, maganda yan, oh. Tapon ko. Tapos, padala ko sa inyo. Yan. Meron pang isa, malaki. Ang daming hanger. Ayan. Ito, oh. Yan. Yan. Tapon lang natin. Ah. Ayan. Dalawa na. Mga bay, mahal yun, mga bay. Akyatin ko nga. Akyatin natin, parang meron eh. Ayan, akyatin ko. Hindi na naman tumubarog akong cellphone. Ahay. Saglit. Yan. Hala. Ang dami. Ang dami pang magamit, oh. Ito pa, oh. Wala pang butas. Tingnan nyo. Hindi ko gusto yan. Ito, oh. Tingnan nyo, oh. May kape na naman. Maganda to.
Wala, maraming kape. Ayan oh, maraming kape. Sayang. Okay. Wala na doon. Wala na. Maraming kape. Wala na mga bay. May naman basura. Ayan. Ayan oh, nadagdagan siya ng isa. So, naset na siya mga bay. Mahal ito mga bay. So, naset na siya. Tatlo. Yan, tapos yan. So, diba? Umakyat lang tayo. Basura na yan. Doon tayo sa kabila mga bay. Ayan. Saka ko muna hakutin yan. Saglit lang. Ay! <coughs> Hala! Ang dami din pala dito. Wow! Mayroon na namang box. May damit na naman. Uy, wow. Hala. Uy, mga bay, meron siya. Alam nyo na, kailangan ko munang anuhin yun. Hipusin kay kung may makarating. Tapos kunin yung mga nakuha ko. Maganda pa naman. Sayang. O, ayan. Hakutin muna natin ito, ha. Saglit lang mga bay. Uy, mga bay, meron din dito mga bay, oh. Meron pang ang pagkain. Ayan, oh. Maraming laruan. May dumating, pero mabait yan. Si Manny. Ay, wala. <coughs> Uy, maraming sapatos, sandals. Ayan, oh. Ayan, oh, sapatos. Maganda. Hakutin natin kaya. Ayan. Tingnan mo. Sapatos. Isang pares. Ito na naman. O, di ba? Bongga. Ang ganda. Sandal. Sandal. Ayan, oh. Maganda pa yan mga bay. Tatlong pares na. Yan. Hanap tayo. Na. Size 13, oh. Ang laki. Sayang. <coughs> Ay, meron pa. <coughs> Ang ganda nito. Wow. Wala naman diferensya. Linisan.
Uy, meron sa ilalim. Ano kaya meron dito? Akyatin ko, mga bay. Saglit lang. Dito na ako, mga bay. Wala man. Ah, nakabukas pala yung sasakyan ko. Kaya kailangan ko mag keep on eye. Wala. Yun lang, mga bag. Ay, mga kuan. Sapatos. Ayan. Ah, wala, mga bay. Baba na tayo. Lipat ako sa kabila. Yan, saglit. Akyatin ko dito. Saglit, mga bay. Ah. Oh my God. Saglit. Nay brush. Na ay
Some coffee.
Yeah. Got some coffee. Oh, this is nice.
That's a garbage can.
Yeah, I needed something small.
A lot of brushes.
You want brush?
I just take one. Thank you.
How about this? You want this?
Ay. Takuri, takuri, takuri. Pero walang kuan. Takob. Tao na tong taklob. Ay, adara. Takuri, takuri. Ang dami dito ah. Ang dami dito. Kalkalin lang natin. Oh. Nanikmak ko mga bay. <clears throat> DVD. DVD player. Oh. Yeah. Sombrero.
Want anything?
No. Nothing good.
It's been empty for the past couple times.
Yeah. I guess they pick it up early. We went here yesterday, me and Joe. What is the name of the black girl?
Black girl? I don't know.
Your friend!
Oh, Joe.
Joe.
Yeah, Joe, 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 yeah.
We're here yesterday.
Yeah, I came early, but I didn't. There was nothing in there.
Yeah, it's empty.
Yeah. What was your name again?
Anna.
Anna.
<laughs> Yeah. Your name is Manny.
Yeah, like money. Yeah, that's right.
<laughs>
All right, sweetie. See you later.
See you. Be safe. Oh, ang dami natakuban, mga bay. Ay, kapoy. Nakakapagod, mga bay. Ang bigat ng nasa taas. Kaya talagang mahihirapan ako. Ayan, pero wala na, mga bay. Nakuha ko na lahat. Ang mga kuan. Agay! Ah, wala na. Ang dami ko na nakuha. Magaganda na yung mga nakuha ko. Di ba kinalkal ko na? Agay! <coughs> O, ayan, mga bay. See you the next one na, mga bay. Kay lulusob na ako sa kabila. Maghanap ako ng iba, ha? O, see you the next one. Ayan yung nakuha natin dito. Ayan. Bye-bye. Bye, guys.